Harvest nila. Kaya tara po, let's go. So, uh, good morning sa inyong lahat mga guys, no? Uh, kung natandaan nyo dati yung mga video ko na uh, yung mga maisan ay uh, mga ano pa, mga bata pa. So ngayon guys, uh, ito na po yung sinasabi ko dati na abangan yung uh, ang masusunod kong video. Kasi oras na po ito ng uh, tighalarbis ng mais. So kung uh, hindi pa natandaan yon, yung mga sinabi ko noon na oras na po ito ng tighalarbis ng maisan. Kaya uh, ipapakita ko sa inyo kung paano harbisin ang tamang pagharvest ng uh, mais. Dahil yun nga po, uh, ito po ang, ang aming hanap buhay dito. So <clears throat> dati uh, ang ipinakita ko sa inyo ay uh, uh, buhay na buhay pa yung mga dahon ng mais. So ngayon ito po ay uh, ano na, uh, kung baga uh, kulay na ng mga uh, dahon na ano, parang sunog na. Dahil ito nga po ay uh, oras na ng tighalarbis nila. Kaya tara po, let's go. Uh, abangan nyo na lang sa uh, susunod na video ko. Kaya ito po, uh, papakita ko sa inyo. Tara, let's go.